Hello mga kakwentuhan! Magandang umaga, tanghali, hapon o gabi sa inyong lahat. Para sa ating video for today, bubuksan natin ang isa sa pinakamadilim at pinakanakakatindig balahibo na kabanata sa mga alamat ng Pilipinas. Kung mahilig ka sa true PhilippineHorror Stories, urban legends at kwentong kababalaghan, then you've come to the right channel. Sa dilim ng gabi may mga kwento na bumubulong, mga alamat na lumalaganap, at mga pangalan na nagdudulot ng matinding takot at kaba. Isa sa mga pangalang yan ay ang pangalang Maria Labo. Sabi nila isa siyang halimaw, isang aswang, isang demonyo sa anyo ng tao. Pero ano nga ba ang totoo sa likod ng pangalang ito? Sino si Maria Labo? At bakit ang kanyang pangalan ay patuloy na bumabalot sa ating mga isipan sa tuwing sumasapit ang dilim? Humanda kayo dahil sisilipin natin ang kanyang sinasabing madilim na kasaysayan, ang trahedya na bumalot sa kanyang pagkatao, at ang mga tunay na kwento ng mga umanong minalas na nakasalamuha siya. Promise, hindi nyo to gustong palagpasin. At ang huling kwento natin sa videong ito, talagang kailangan nyong abangan. Kaya't ihanda ang inyong sarili sa isang kwento ng katatakutan dito sa Kwentuhan sa Dilim. Bago natin alamin ang history ni Maria Labo, pakisabi muna sa like button, hindi pang Sharon ang Shanghai sa susunod niyo siyang makita. Okay, alamin na natin kung sino nga ba talaga si Maria Labo.
Ang kwento ni Maria Labo ay isang alamat na nagpalipat-lipat na sa iba't ibang henerasyon. May mga bersyon na nagsasabing siya ay isang ordinaryong babae na naging biktima ng isang sumpa, habang ang iba naman ay nagsasaad na siya ay isang aswang mula pa nung siya ay isinilang. Pero ang pinakasikat na bersyon ay ang kwento ng isang inang nagtrabaho sa ibang bansa, sa bansang Kuwait, upang itaguyod ang kanyang pamilya. Sa pagtatrabaho ni Maria sa ibang bansa bilang caregiver, nagkaroon siya ng isang matandang lalaki na amo na di umano'y isang aswang o kaya'y may lahing aswang. Dalawa ang umiikot na kwentong nagpapaliwanag kung paano nagbago si Maria habang siya ay nasa Kuwait. Ang isang kwento ay nagsasabing isinumpa siya ng kanyang amo at ang sumpang iyon ang nagpabago sa kanya. Ang pangalawa naman ay sinasabing ang amo ni Maria ay madalas siyang ahinan ng ulam na atay na half-cooked lang. At dahil sa takot na baka magalit sa kanya ang kanyang amo kung aayawan niya ang ulam nito, napilitan si Maria na kainin ang medyo hilaw na atay. Hindi nagtagal at ang amo niyang lalaki ay tuluyan ng binawian ng buhay. Dito na nagpasyang umuwi si Maria sa Pilipinas. Pag-uwi niya, ramdam na niya ang pagbabago sa kanyang sarili. Ang kanyang mata ay laging namumula. Ang kanyang ngipin ay lumalabas na parang pangil at ang kanyang gana sa pagkain ay nag-iba. Hindi na siya nasisiyahan sa normal na pagkain lang. Ang kanyang katawan ay nananabik sa isang bagay na madilim, isang bagay na nakakatakot. At sa isang gabi ng kanyang pagbabago, isang nakakakilabot na pangyayari ang naganap. Ang nagpasikat sa pangalan at nagdala ng katatakutan hanggang ngayon sa kwento ni Maria Labo ay ang gabing kinain niya ang kanyang sariling anak. Oo, tama ang narinig mo. Sinasabing isang gabi dahil sa kanyang hindi maipaliwanag na matinding gutom, kinain niya ang kanyang anak na sanggol.
Sinasabing ang asawa ni Maria ay isang pulis. Nung gabing iyon, pag-uwi niya galing sa trabaho, sinalubong siya ni Maria at sinabing handa na ang hapunan. Umupo ang asawa ni Maria sa hapagkainan at nagtanong, nasaan ang ating anak? Sumagot si Maria, nariyan lang ang ating anak. Hindi maintindihan ng asawa ni Maria ang ibig nitong sabihin. Wala itong kaalam-alam na ang karneng kinain niya ay sarili pala niyang anak. Nang buksan ng asawa ni Maria ang refrigerator, laking gulat niya nang makita ang ulo ng kanilang anak doon. Sa matinding galit, kumuha ang asawa ni Maria ng isang malaking kutsilyo at nilaslas ang mukha ni Maria. Dito sumikat ang pangalang Maria Labo na ang ibig sabihin ay tuhak o sa Ilonggo ay tagain. Sinasabi ng mga di umanong nakakita kay Maria Labo na isa sa palatandaan na siya ang kaharap mo ay ang malaking tila hindi naghihilom na sugat sa mukha nito. Mula noon si Maria ay gumala-gala at naghahanap ng mabibiktima sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Ngunit patuloy pa rin siyang hinahanap ng kanyang asawa upang patayin. Sa tuwing malalaman na naroroon si Maria sa isang lugar, tinutugis siya ng mga tao upang iligtas ang kanilang mga anak. Narito ang tatlong nakakapanindig balahibong kwento ng mga nakasalamuha umano ni Maria Labo at na nagpapalalim sa misteryo at takot na bumabalot sa kanyang pangalan. Ang mga kwentong ito ay naglalayong magbigay linaw o marahil ay mas lumikha ng pagdududa sa kung gaano kalalim ang impluwensya ng alamat na ito sa ating mga isipan at sa kulturang Pilipino. Maraming kwento ang lumalabas tungkol sa mga nakakasalamuha di umano ni Maria Labo, isang kilalang Philippine urban legend.
Isa sa mga pinakakilalang kwento ay nagmula sa isang taxi driver sa probinsya ng Capiz. Isang gabi, sumakay sa kanyang taxi ang isang babae na nakasuot ng itim na may takip ang muka galing sa isang liblib na parte ng baryo. Sa simula, hindi niya ito pinansin. Ngunit habang bumabiyahe sila sa madilim at masukal na kalsada, nagsimula siyang makaramdam ng kakaiba. Ang hangin sa loob ng taxi ay biglang lumamig at may kakaibang amoy na tila natuyong dugo ang bumalot sa hangin. Dito nag-iba ang aura ng babae. Hindi ito umiimik at ang kanyang mga mata na nakasilip mula sa ilalim ng kanyang itim na belo ay tila nagliliwanag sa dilim. Nang sa wakas ay makarating sila sa destinasyon, kukunin na sana ng driver ang bayad at doon niya ito nakita, ang malaking sugat nitong nabubulok sa muka. Sa matinding takot at panginginig, patakbong iniwan ng driver ang kanyang sasakyan at diretso siyang umuwi. Kinabukasan, nagpasama siya sa kanyang nakakatandang kapatid upang balikan ang kanyang sasakyan. Swerteng nakita nila na hindi nawala ang kanyang taxi kahit iniwan niya ito kagabi. Pagbukas pa lang nila ng pinto para iuwi na sana ang taxi, sumabog sa kanilang mga ilong ang amoy ng dugo na agad niyang natandaan na naamoy din niya kagabi. Mula noon, ayaw na niya magmaneho sa gabi, lalo na sa mga liblib na lugar. Ang isa pang nakakatakot na engkwentro ay nagmula sa isang pamilya na nakatira sa isang liblib na lugar sa Visayas. Isang gabi sa gitna ng mahimbing na pagtulog, bigla silang nagising sa mga kakaibang tunog na nagmumula sa kanilang bubong. Sa simula, akala nila ay pusa lamang. Ngunit habang tumatagal, naging mas malinaw ang tunog. Parang may naglalakad, may mga kaluskos at mga bahagyang kalampag na tila may mabigat na bagay na gumagapang. Ito ay isang tipikal na senyales ng pagdating ng isang aswang ayon sa Philippine folklore. Kinabahan na ang mag-asawa. Dahan-dahan silang bumangon at sinubukang sumilip sa bintana. Ang buwan ay bilog at maliwanag at nagbigay ito ng sapat na liwanag upang makita ang gumagapang na anyo sa kanilang bubong. Hindi sila makapaniwala sa kanilang nakita. Isang babae na may mahabang buhok, mga pulang nagniningas na mga matang nakatingin sa kanila.
At ang pinaka nakakakilabot sa lahat ay ang malaking sugat nito sa muka na napupupog ng mga uod at nana, ang trademark ng kinatatakutang si Maria Labo. Agad na nagdasal ang mag-asawa at nagsimula magbasa ng orasyon. Habang binibigkas nila ang mga salita, tila nanginginig ang babae sa bubong. Unti-unti itong lumayo at sa isang iglap naglaho na parang bula. Ang insidenteng ito ay nagdulot ng matinding takot sa pamilya at kinailangan pa nilang magpatawag ng albularyo upang linisin ang kanilang bahay at maglagay ng mga anting-anting para sa proteksyon laban sa mga supernatural entities. Okay mga kakwentuhan, I definitely save the best for last. Ang huling kwento ay patuloy na nagdudulot ng kaba, lalo na sa mga magulang. Sa isang komunidad sa Mindanao, may isang bata na biglang nawala, isang missing child case na may kakaibang twist. Tumulong sa paghahanap ang buong baryo, ngunit tila lumubog sa lupa ang paslit. Kinabukasan, isang magsasaka ang nakakita ng mga bakas ng paa sa gilid ng kagubatan. Sinundan niya ito at doon, sa isang liblib na bahagi ng gubat, nakita raw niya ang isang babae na nakatalikod at tila may hawak ito na kanyang kinakain. Habang papalapit ang magsasaka, bumilis ang tibok ng kanyang puso. Ang babae ay may mahabang buhok at malayo pa lang ay may naaamoy na ang magsasaka ng isang mabahong amoy. Nang lumingon ang babae, nakita niya ang mukha nito. Payat, may matutulis na mga ngipin at ang mga mata ay tila nagliliyab sa pula. Ang higit na nagpanindig sa kanyang balahibo ay ang kanyang muka na tila nabubulok dahil sa laki ng sugat nito. Walang duda sa kanyang isip si Maria Labo ang kanyang nakita. Nakita din niyang may hawak ang babae na isang maliit na bagay, ngunit sa takot agad na itong kumaripas ng takbo. Nang makabalik siya sa baryo at isinalaysay ang kanyang nakita, agad na nag-organisa ang mga tao upang hanapin ang kanyang sinasabing babae. Ngunit sa kanilang pagbalik sa lugar, wala na silang naabutan. Ang tanging natira ay isang damit ng bata at ilang bakas ng dugo. Ito raw ang pinakamatibay na ebidensya ng mga lokal sa presensya ni Maria Labo at ang kanyang hanggang ngayong hilig sa pagkain ng mga bata.
O di ba mga kakwentuhan, nakakatakot talaga ang kwento ni Maria Labo. Ito ay isang paalala na may mga bagay sa mundo na hindi natin lubos na nauunawaan. Mga bagay na nasa hangganan ng ating kaalaman. Mga Philippine urban legends na nagpapatingkad sa misteryo ng gabi. Ang kwento ni Maria Labo ay nakakalungkot, lalo na kung paniniwalaan natin na hindi niya ginusto ang kanyang pagiging aswang. Ngunit ang katatakutang bumabalot kay Maria Labo ay hindi maiaalis na kalakip nito. Kung siya nga ay totoo o hindi, kayo na ang magpasya. Sa huli, nasa inyo mga kakwentuhan kung si Maria Labo ay isa lamang bang kwentong bayan o isang totoong aswang na kailangan nating katakutan sa gabi. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang pindutin ang like button at i-share ito sa iyong mga kapwa mystery seekers. Mag-subscribe na rin sa ating channel para sa marami pang content na tulad nito at pindutin ang bell icon upang hindi maiwan sa ating mga weekly videos. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa susunod nating kwentuhan sa dilim.